Ibinunyag at isiniwalat ni Atty. Rowena Guanzon ang naging proseso at kalakaran sa 100 billion budget insertion na kinakasangkutan ng Pangulo at mga galamay nito na una nang isiniwalat ni dating Congressman Zaldy Co.
Kaya sinabi ni inutusan ni Bongbong si Secretary Mina, Amina, na sabihan si Zaldy, yun ang sabi ni Zaldy Co ha, na i-insert mo dyan 100 billion sa presidente yan.
Okay.
But sabi ni Zaldy ha, siyempre lulubo.
Yeah.
Yun ang tinatawag nating bukol. Di ba?
Yes.
Bubukol eh. So, sabi ni Zaldy dun sa dalawang USEC sa Office of the President, kay presidente ba talaga to? Sabi nung dalawa, yes, chairman. Tinanong niya rin si Martin Romualdez, nag-utos ba si ganito? Sabi ni Secretary Pangandaman, sabi ni Romualdez, what the president wants, the president gets.
Okay.
Kaya pinasok yung 100 billion na yan at ang SOP ni Bongbong ay 25% sa 100 billion. So, 25 billion sa kanya. Walang kapawis-pawis. Basta, pumirma lang ng insertion doon, pinasok lang ni Zaldy Co. Yan ang nangyari dyan. Yan ang sagot sa tanong nyo na bakit hindi na lang niya pinasok sa NEP. Kasi <laughs> hindi nga niya napasok doon sa DPWH eh. Di ba karambola na doon eh. Kanya-kanyang ano na doon, eh, bilihan eh. Hindi niya doon napasok kasi nga tulog eh. Di ba? So ngayon nahuli na. Sabi niya, eh ba't ako wala? Lahat, lahat na sa inyo. Sinabi niya, lahat in Tagalog daw ha. Lahat na kinuha niyo.
Oo.
Wala na sa akin. Oo.
Alright.
Ganun siya magsalita.
Okay.
So,
Kaya ako
the probability that that is true is high. Kasi yung language na ginagamit, yun ang language ni Bibi. Ang language ni Romualdez in English, ganun ang language niya. And you know, Zaldy Co, utusan niya ni. Di ba? Kikita siya, kikita siya, pero atsoy talaga siya ni Romualdez.